Pumunta siya dito para mag-asikaso ng certificate ng dual citizenship.
Function primary purpose of company which provide high standard of recreation, sports, enjoyment, and relaxation by determining their needs, arranging their travel and accommodation, and many other.
According to him, umakyat sa second floor, ang sabi walang record. Walang in-advise, walang ginawang assistance. Pagbaba niya sa baba, may nakausap siya sa information, pwede raw namang matulungan pero six digits.
Kanyang secondary purpose is to act as managers.
Siya yung nakaharap mo doon.
Oo.
Anong sabi sa'yo?
Ang sabi ko, kung makakakuha ko ng ano, ng certificate, kung magbabayad na lang daw ako, ako makakakuha, oo daw. Pero sabi niya, six digit.
Siya mismo.
May witness ako, dalawa kaming ano, umarap doon.
Hindi lang rider o motorista ang humihingi ng tulong sa ating bida mga idol na si Congressman Bosita, dahil merong isang senior citizen na P W D or person with disability mga idol ang dumulog sa ating bida sa issue ng Bureau of Immigration mga idol. Dahil mantakin nyo mga idol, yung matanda gusto niyang asikasuhin yung kanyang dual citizenship mga idol, kaya siya nagtungo ng Bureau of Immigration. Eh ang kaso mga idol, hindi siya naaasikaso dito or sinabi sa kanya na wala siyang record. Mantakin nyo mga idol, gaano kasakit sa isang matanda na gusto mong asikasuhin yung papeles mo pero walang gustong pumansin sa'yo, di ba? Sinabi sa'yo wala kang record. Kaya sa sobrang curious ng matanda mga idol, napunta siya sa information desk at doon niya nakilala ang isang agent na pinagtanungan niya mga idol. Ang sabi sa kanya, pwedeng asikasuhin yung kanyang papeles basta magbibigay siya ng six digit. Mantakin nyo mga idol ha. Maliwanag na pangungutong, napakalaki na ito, six digit. Gaano ba kalaki yung six digit mga idol? Minimum niya is one hundred thousand or one hundred K. Di ba? Dahil walang uh, pambigay, no? Pang, o pang-abot ang matanda mga idol, ito na ang dinulog niya sa ating bida na si Congressman Bosita mga idol. Kaya si Congressman Bosita is dali-daling napasugod sa Bureau of Immigration para aksyonan mga idol ang nasabing issue. Kaya tara, sabay-sabay nating panoorin mga idol ang ginawa ng ating uh, bida or yung ginawang aksyon ng ating bida mga idol. Pero bago yon, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Alright.
Kuya, ano, may kasama ka ngayon?
Si Kuya, hinihintay ko, nagpa-parking na.
Ay, yung documents mo, nasaan?
Andun sa kanya.
O sige, hintayin natin. Brother, diretso na kami ha.
Uy.
Ikaw, kuya.
Okay. Thank you.
Thank you. Brother, dito ka ba? Pakisabi kay attorney, anong pangalan? Chief of Staff? Pakisabi, nandito ako. Hindi ko na papaakyatin to.
Oo.
May kukunin lang kami document. Sige, pakisabi. Thank you. Kuya, dito ka lang ha.
Opo.
Babalik kami. Nasa si Kuya?
Ah, nasa C R na. Nag-C R.
Babalik kami, diyan ka lang.
Opo.
Si attorney, nandyan?
Ah, Sir Biado po.
Yung babae, oo.
Hindi ko siya
Mm. Sige. Attorney, kasama ko yung senior citizen.
Oo. Ay, yung, yung last time na inassist mo.
Hindi ko pinakyat. Hindi ko na pinakyat, nasa baba. Okay na raw eh.
Okay na raw po.
Eh, di ba mag-hold pa siya?
Parang all compliance po ata yun. Papabayin natin sir yun. Pasok mo.
Ah, sige. Ay, good morning po.
Uh, Executive Assistant po ng Immigration ngayon.
Ay, tama.
Medyo nasa Senate hearing lang po siya ngayon.
Hindi ba ni?
So kami na lang po ang mag-assist po sa
Okay lang. Hindi kasi merong sinamahan ako dito, yung senior, ah, anong tawag dito? Senior citizen. Ang nangyari kasi noon, for your information, being the chief of staff, naharang ng immigration papuntang
Okay.
Madam Chair, kung nag-operate po sila ng foreign exchange, dapat meron po silang endorsement coming from the Bank Central of the Philippines.
Australia. Ang citizenship niya dual eh. May hinanap na document.
Uh, Madam Chair, may I read yung primary purpose of the
No, pero yung passport niya, Australian.
Australian passport niya.
Nine Dynasty?
Australian passport na present niya.
Yes.
Kaya may hinanap sa kanya document.
Nine Dynasty Group is second uh, primary function or the primary purpose is to operate as travel and tour company which provide high standard of service suitable to tourists seeking entertainment, recreation, sports, enjoyment, and relaxation by determining their needs, arranging their travel and accommodation, and many other perks.
To cut the story short, di siya nakabiyahe. Pumunta siya dito para mag-asikaso ng certificate ng dual citizenship. Um, uh, according to him, umakyat sa second floor, doon sa concerned office, ang sabi, walang record. Walang in-advise, walang ginawang assistance. Pagbaba niya sa baba, may nakausap siya sa information, pwede raw namang matulungan pero six digits.
Kanyang secondary purpose is to act as managers for managing agency of persons, firms, associations, corporation, partnership, and other entities to provide management and technical advice and assistance on office and logistical requirements, or participate in the promotion, organization, management, liquidation, or
So kaya, humingi ng tulong sa office ko. Last time sinamahan natin, no? At inasikaso na dito yung documents. Bumalik kami dito kasi may advice. Ngayon, hindi ko na pinaakyat kasi na-stroke eh. P W D.
Yes po.
organizations of corporation,
Eh kung papakyatin ko, napakahirap para sa kanya.
Nakaano po siya, Congressman?
partnership, and other entities except the management of funds,
Naka
Nakatungkod lang. Mm-mm.
securities
may
Kaya sabi ko kung ano pa ang requirement, anong kailangan, yung personnel concern,
portfolios, or similar assets the managed entities of the corporation. Yun po, Madam Chair, ang kanyang primary at saka secondary
yes.
baba na lang doon sa ground floor.
purpose. So, hindi po listed yung
Sige po.
Mm-mm.
foreign.
I-assist na lang namin sa baba po. Kaya habang tinatawag yung in charge ng sa concern media.
Mm-mm. Mm-mm.
Would you know kung, sir, kung ano po yung hiningi na official document sa kanya nung
Ano, yung certificate ng dual citizenship niya.
Ah, yung mismo ano.
Eh, sabi niya, that time, hindi niya dala yung passport, Philippine passport.
Hmm.
Okay lang na na-hold siya. Ngayon, na nabanggit ko sa inyo, kaya humingi ng tulong sa office ko. Pagpunta dito, hindi siya in-assist, hindi siya in-entertain, hindi sinabi ang requirements. Pagbaba sa information, nagbaka sakali, pwede raw naman. Basta pagbibigay siya, six digits.
Sino kaya yung nakausap niya?
Mm.
Mas maganda kung ma-pinpoint niyo kung sino.
Oo.
Para ma-identify natin talaga kung sino man yung... Kasi ano po yan eh, sa baba, halo-halo na po dyan sir yung mga tao. May, may employee at saka may mga hindi employee.
Ay dapat yan, mabantayan ng, ng inyong uh, office.
Uh, mabantayan talaga kung ano po, employee naman po yun. Hindi naman ho ito tolerate ni immigration yan na may ganung employee.
Mm-mm. Kasi,
Front desk pa man din, front line.
kasi senior citizen yun, hindi na, hindi nagagawa ng kwento yon. At saka alam mo, sa tagal natin sa service, pag nag-usap tayo, alam ko agad kung binobola mo ko o hindi. At saka hindi madali gumawa ng kwento. Sabi nga niya, kung six thousand pesos, magbibigay na siya eh.
Bayaran na lang po.
Ay, six digits pala eh. So pag six digits, minimum yun, one hundred thousand.
Walang nakuha siyang na ano, pangalan.
Ah, ano, natandaan niya lang po yung
Kita.
Madidescribe niya lang.
Pag-describe.
Do sa information, pagbaba, sabi niya, medyo malaki ang katawan, babae, lesbian.
Ah, babae po. Tapos naka
Lesbian. Naka-jacket daw eh, kaya wala siyang makitang pangalan eh.
naka-jacket lang.
Siguro may ano siya sa mata eh, parang sabi niya blue eh, pero nakikita mo nga black eh.
Kasi usually ang nasa baba po namin, pag blue six, yung uh, Civil Security Unit.
Pero ba't nakaupo doon sa information? Doon mismo.
Ah, sa mismo information. So dalawa na lang yun, either employee or J O. Naka-jacket na yun.
Malaki daw ang katawan eh, kasi laki mo.
Buti na lang lalaki ako.
Kung, kung, kung sinabi niya lalaki, baka ikaw na agad <laughs> sa isip. No? Ano pa ang kailangan?
Sir, kasi ang problema,
Mga, mga ilang punta pa kami dito?
um, sana isa na lang, sir. Kaya lang, ang problema kasi dito, ang birthday niya. Sa birth certificate ay nineteen sixty, December thirty-one, nineteen sixty.
Mm. Mm.
Nirehistro tong dokumento na to, January nineteen sixty-one. Pero ang claim ng tao na, hindi, ang claim niya na birthday ay December sixteen, nineteen sixty-one.
Late ano?
So, ang
Ano yung sa birth certificate niya?
thirty-one po, December thirty-one, nineteen sixty.
December thirty-one, nineteen sixty.
Ngayon ganito.
So,
<clears throat> Ano?
ang
Kasi, Yung mga kanina lang may kausap akong kamag-anak ko eh. Ang spelling ng apelyido ng misis niya, B U C E T A. Yung mga kalahi natin noong nineteen sixties, hindi sila masyadong aware sa date. Di ba? Pati spelling. Ngayon, ano ang dapat gawin para ma-resolve yan?
Ito, sir. May attempt na na gumawa. Kaya lang nung nag-affidavit kasi nung una, sir, ang in-affidavit niya ay place of birth. Ah, wala problema place of birth niya, consistent.
Ay, teka, dito ginawa yan eh.
Oo nga, sir. Dapat, kaya, kaya nga sabi ko, sir, dapat um, inayos na kaagad to.
Inassist siya.
Kahit naging date of birth na lang to, tapos dineclare niya sa Australian passport at Philippine passport kasi iyon naman talaga yung sinubmit niya nagpapakita nung dineclare niya.
So, ano dapat yan? Dapat i-correct.
Ulitin lang to. Iulitin lang to, sir.
Yung affidavit po.
Tapos gagawin, oo nga, sir.
Dito rin ginawa yan eh. Pina-assist ko eh.
So, i-edit lang to na ilalagay yung,
Hindi, sin, dito nga pina-assist yan eh.
ayun nga, ito po.
Lalabas po ito, sir. Pagka,
Hindi, in-assist nga ng staff nyo kasi nga, yung tao, P W D.
Okay, okay.
Ngayon, kung anong dapat i-correct, ipa-type na lang natin.
Ayun lang naman, sir. Oh, yun na lang, sir.
Tapos papirma na lang sa kanya ulit.
Tapos, pa-assist na lang uli.
Tapos, ipirma niya. Uh, ganun ang gagawin natin, sir. Pinaliwanag ko lang na ito lang yung ayusin para ma- makatawid na siya.
Oo.
Tapos, um, dala kaya niya itong mga passport niya itong dalawa, sir?
Dala ngayon.
Ayun. Um, mas maganda para ma...
Nasa baba eh, baka gusto mong makita yung document. Makausap mo na rin.
Okay lang, sir, para matatakan ko na rin na original sin minsan. Ito, nakita ko na kasi to. Uh, itong passport na to, dala nung unang pinakita to. Ito hindi ko kasi nakita, so hindi ko siya matatakan na itong original sin.
Nandun siya sa baba. Hindi ko na lang pinakyat, brother eh.
Hindi, okay lang, sir. Okay lang. Okay lang.
Hmm.
Kaya naman puntahan, sir. Tapos, Ma'am Rona, ayos na lang, sir.
Pa-assist na lang, brother, yung sa notary. Yan, may babaguhin.
Daanan na. Sama na ako, sir. Tapos dadaanan ko na yung, sa, yung tao.
O, tayo sa baba.
Oh, sir. Sige, sir.
Sige, sir.
Brother, ite-text kita ha.
Sir, calling card po. Sige po. Saglit lang, ano, ito.
Philippine passport. Ay, sir, good morning po.
Good morning.
Andyan yung Philippine passport mo, sir.
Nasaan yung Philippine passport niya?
Sa luma.
Ay, yung luma.
Oo, sir.
Yung Australian.
Naiwan mo dito yung na kay attorney.
Yung Australian passport daw, iniwanan, ba't wala dyan?
Okay lang, sir. Okay lang, sir. Andito, sir. Ang hinahanap ko lang ito.
Nandyan yung Australian passport niya, yung original?
Ah. Oh. Hindi, yung copy lang, sir. Kaya ko siya tinatakan ng...
Hindi, nasaan yung Australian passport niya?
Naiwan dito nung, nung Lunes. Oh.
Nasaan?
Na kay attorney yun, yung babae.
Na kay attorney raw. Hindi bale, na kay attorney.
Tat tatakan, tatakan ko lang po ito.
Iniwanan yun.
Hiramin ko lang saglit to, sir.
Ah.
Tatatakan ko lang siya.
Hmm. Thank you.
Naalala niyo pa yung kumausap sa inyo sa
Oh, dyan sa, ano una yung unang ano dito?
sa P I O C, Public Information Assistance Unit.
Oh, itong unang table.
Hindi ba yung nasa gitna?
Ah?
Yung babaeng nasa gitna ba?
Hindi. Tomboy yun eh, tomboy.
Ato, boy.
Tomboy.
Pero parang alam nung lalaki niyan eh, katabi niyan eh.
Alin ang katabi niyan? Yan nakaputi na yan?
Oh, parang yan, parang yung namumukhaan ko.
Yan. Oh. Iharap ko nga ikaw.
Parang,
Tingnan mo yung nasa window twenty-one, yung naka...
Yung nasa window twenty-one, yun, yung nagkakamot.
parang yan nga. Parang umupo yan dyan eh.
Sir, balik ko na to.
Opo.
Palapit eh.
Sir, lalakad na kami, paayos namin ng affidavit dito kasi sa...
Standby kami ah.
Oo, sir. Sa taas na lang, sir.
Hindi, okay na lang dito kasi hirap siya eh.
Hindi, kayo kayo.
Okay lang, haggard na lang ako.
Tama mo lang.
Samahan ko na lang to.
Sige, sir.
Salamat na lang sa tulong mo.
Sabi lang, walang ano man, sir. Basta kaya.
Anong bahala dyan?
Basta kaya.
Tatanda rin tayo, tatandaan mo yan.
Sana nga umabot kaming ganyang edad, sir, eh.
Higit pa dyan. At least, ma- ma-identify niya lang kahit maghinaw yung trabaho.
At least na-correct lang sana sa birth certificate po.
Oo. Hindi, mapagharap lang natin. Kahit informal.
Okay, sir.
Para tatayuan niya.
Para,
Makikita mo, tatanggihan niya. Sa palagay mo, yun yun.
Parang siya. Pero may kasama ako noon na testigo, may testigo. Yung kasama ko noon.
Hindi, pagkaharap lang eh.
para lang ma-pinpoint lang natin, sir.
Yan, yan, oh.
Parang yan nga, sir. Parang yan.
Yan nasa twenty-one.
Oo, oh, yan. Maputi na.
Yan ba ay pumupunta rin dyan?
Pupunta po, sabi ng isang staff namin.
Sabi, ipatawag mo nga, brother. Para itatanong ko sa kanya, ito ba?
Sige po, i-ano pa lang.
Oo. <coughs> Tanong mo kung nakaharap niya ito.
Kaya ko na ako.
Kuya, siya yung nakaharap mo doon.
Oo, dito sa, ano, dito sa
Ako po, six hundred.
No.
Siya yung nakaharap mo doon.
Oo.
Anong sabi sa'yo?
Ang sabi ko, kung makakakuha ko ng ano, ng certificate, kung magbabayad na lang daw ako, ako makakakuha, oo daw. Pero sabi niya, six digit.
Siya mismo. May kasama ka nung time na yon.
Oh, may kasamang lalaki doon na ano,
Siya mismo yon.
oh, September five.
Umuupo ka ba doon?
Opo, sir. Pero, sir, huwag ka po humingi ng ganun.
May, may witness ako, dalawa kaming ano, humarap doon.
Hindi, may witness siya eh. Siguro, ang may sasuggest ko dyan, pag nakausap ko si Commissioner, mag-put up ng C C T V doon, tapos recorded yung pag-uusap natin. Oo. Yun ang pinaka, alam mo, kapatid, more than thirty years ako sa service. Hindi madali ang gumawa ng kwento. Oo. Oo. Kaya tanong ko sa'yo, umuupo ka doon.
Opo, sir.
Hmm.
Pero,
Maliban sa'yo, Na mahirap magsalita na makaka-offend eh, no? Ilan kayong umuupo dyan na babae?
Ah, ganito.
Pero hindi, hindi ko na i-argumento yon. Kasi positively, na-identify ka niya eh.
Pero sir, ganito po yan. Ang sinasabi niya po kasi dual citizen, sir. Pero hindi po kasi kami sa dual
Hindi yon. Na- Na-explain ko na kay partner. Hindi dyan nilalakad ang dual <laughs> citizenship. Naikwento ko naman sa'yo, di ba? Galing siya sa second floor para sa dual citizenship. Ang sinabi lang sa'yo, wala kang records.
Wala daw akong records.
Walang sinabing itong requirements, itong gagawin mo. Ugaling Pinoy, kahit naman ikaw partner, dahil hindi ka na-satisfy, hahanap ka ng pwedeng makausap. No? Pagbaba niya, thinking na information yon, nag-approach, siya ang nakausap. Yun ang advice, pwede naman tulungan, pero magbibigay six digits. Kaya tumawag sa office ko.
Kung makakakuha ko ng dual citizen certificate.
Dahil wala daw siyang six digits na maibibigay.
Oo daw. Pero sabi niya, six digits.
Next time, pag may nagsumbong sa akin, hindi na ganitong mangyayari.
Oo.
Is visa, sir.
Tatawagin ko na yung C I D G, bigyan ko ng pera, mark money.
Al
That's my purpose.
Isama ko.
Hindi ko naman siya kukonvince na mag-file ng complaint considering his health status.
Oo, isama ko. Kung talagang ano, isasama ko.
Kasi baka mag-isip pa yan, may stress, lalong mapahamak pa.
Oo. Akala nga, ano, ano yun, bakla.
Diba? Kasi pag meron kang kinakaharap na complaint, pwedeng may takot, kung ano-ano. Diba? Oh, baka magkaroon ng anxiety, baka lalo pang madisgrasya. So, I will not convince him to file a complaint. Kaya ako pinarating sa inyo para mag-serve as warning. Kasi in fairness naman sa kanya, pag nilabas ko ito, hindi ko papakita ang mukha niya. Para maging warning ito sa kasama natin. And partner, matagal na tayo sa government service. Even you as her chief, hindi mo pwedeng sabihin, sir, walang ganito dito. Kasi hindi mo ay bantayan ng tao mo, di ba? And we are Filipinos. Pilipino tayo. Alam natin ang isang ang nagpapabagsak sa ating gobyerno, yung corruption eh. But by the way, I'm not saying na totoo yung aligasyon nitong P W D. Kasi sabi nga sa, sa legal ano, the suspect is presumed, presumed to be innocent until proven guilty. Hindi natin hinuhusgahan. Pero hindi naman tayo kahapon lang ipinanganak. Diba? So, importante na lang dyan, may parating ko sa inyo para mag-serve as warning ito sa iba. Kasi next time, pag may nagsumbong sa akin partner, tawagin ko na C I D G, bigyan ko ng pera, entrapment.
Mm.
Kasi siya ba naman magsisinungaling pa? Ikaw ba naman lumagay sa katayuan niya? Magsisinungaling ka pa ba? Di ba? O, ina-identify niya talaga. Ang speculation ko dyan, brother, pwedeng may gawang tsamba sa taas eh. Why? Kung ikaw, brother, ang nandun sa concern office, tatrabahuin mo ng ayos yung trabaho mo. Sir, ito ang requirements, ito ang kailangan. Pero the fact na hindi mo ginawa yon, may kausap ka. Ganun lang yun, tama ba? Kasi kung walang ganong senaryo, ayusin mo ang trabaho mo. Pero dahil hindi mo inayos ang trabaho mo, may magkakaproblema, maghahanap ng kausap yan. Ang gagawin ko dyan, brother, kung loobin ng Panginoon, makaupo ko sa Senado. Isa ito sa, kung kinakailangan mag-donate ako ng C C T V, kailangan yung mga frontliners, ang nalaman ko, brother, sa China, pag kukuha ka ng lisensya, ako mismo nakita ko eh. Ang layo ko sa'yo, four feet, may malaking table dito. Tapos may nakatutok dyan na C C T V. Tapos yung transaction natin, monitor. Hmm. Yung mga issue na ganyan, brother, hindi mo kaya sa verbal yan. Tama ba? Kahit sabihin mo, you do this, you do that, bawal yan, bawal to. Wala assurance. Pinaka the best talaga niyan. And talagang in any government agencies or department, dyan sa information, dyan talaga pwedeng dumiskarte. Kasi lahat ng issue dyan, may problema, dyan lalapit. Ay, ito pa. May detail yan. Parang pulis. Pag duty ka ngayon, hindi yung gusto mo lang duty ka ngayon. May publication yan eh. Can we check?
Nag-iikot kami ng tao eh, from inside.
Verbal?
Hindi, meron po kaming ano, assignment. Papakuha ko kay Ma'am Joy.
Ipakuha mo, brother, para medyo may shocking impact sa, sa kanya. Paki-check yung detail, please. Sige po. Hintayin natin. Oo.
Sir, tama po, no? September five po kayo.
September five, oo.
Mm.
Sir, ito po yung kinuha ko nung September five, dyan. Kaso nung sinabi kong
Ah, ito yung nakuha daw. Saan? Dito mo nakuha?
doon sa dulo.
Sila po kasi may hawak ng sir.
Ah, sige, okay lang.
Yari ito.
Ngayon, nung pinilapan ko to,
Hindi. Sino ang naglagay niyan?
yung doon sa dulo,
Hindi, yung kausap mo ngayon.
ay hindi, hindi sir. Yung iba.
Ay, nasa dulo.
Oo.
Iba.
Pero galing na muna ako sa kanya dito.
Ah.
Doon sa dulo naman, maraming requirements. Nung sinabi kong dual ako, ay sabi niya, umakyat kayo doon sir sa taas. Sabi ko, galing na ako doon sa taas eh. Wala daw ako akong record.
Baka mo. Upo ka lang, kuya. Dandahan. Nire-retrieve pa. Ito yung proof na galing siya ang nag- nag-check-check nito doon sa dulo.
Ha?
Ah. Bago ka pumunta sa dulo, nakausap mo yung...
O galing na kami sa kanya dito.
Ah.
Nung binigyan ako ng mga requirements doon sa dulo, sinabi kong, ay sir, dual, dual citizen ka ako ako. Ay sabi niya, doon ka sa taas. Sabi niya, eh galing na ako ako doon sa taas eh.
Ah. Galing na siya sa taas.
Kasi ito yung date sir sa likod. May date ako dyan yung ano, September.
September five na ano. No? Bale, yung personnel na umuupo dyan under your office.
Yes po.
Okay, friendly warning na lang. Sabi mo, may nagsumbong sa akin. Eh, sabi mo, ayaw naman natin na mapahamak ang kapwa natin. Sabi mo, pinag-usapan natin, which, gagawin ko naman talaga, once na may nag-complain sa akin, ipa-entrap ko sa P N P. Oo.
Sir, basahin mo muna bago mo pirmahan ha.
Hindi direktang tayo, pag mainit ulo, may mga nasasabi tayong
Ang tama yung nasa dalawang passport mo, December sixteen, nineteen sixty-one. Kung okay ka na dyan, sir, pirmahan mo siya ulit.
kaya dapat salita.
Dahil buo na siya, pwede na natin siyang padaanin sa proseso. Pabilisin naman natin.
Opo.
Kaya lang, hindi na, hindi ko masasabi, ako, hindi ko masasabi kung kailan matatapos to.
Kasi pag naibitawan mo na, no?
Pero bibilisan talaga to.
Oh.
Mangyayari niyan, sir, hihingi kami ngayon ng contact information mo.
Kahapon behave na siya eh. No?
Naga.
Tapos, dalawa naman yung number na kinuha, ito itatawagan pag pwede na mag-O J K.
Sa to P S E to. Hindi na
Okay, sige. Pero
Thank you, sir.
pagulatan si Josie nga na ako mag-forward.
pwede na kami umalis.
Okay na, sir.
Sa paubanon niya yan sa
Oo, lahat. Ang pinakamahalaga kasi ma maayos to eh.
Na-correct.
Oo, na i-correct.
ako ba nagsasabi mga naibig?
Kasi ang declaration place, hindi place ang mali. Date.
<laughs> Thank you.
Oo, iba yun, sir eh. Thank you, sir.
Thank you.
Good luck.
Oo.
Sa probinsya mo?
Pangasinan, sir.
Ulat, ulat.
Ah, okay. Thank you, ha. Thank you.
Makabisara ko kinta na si Jocelyn.
Pasensya na, di ko na pinakyat.
Hey, okay lang, sir. Ah, kaya pa naman.
Thank you.
Sige, sir.
Yung staff doon,
Ito na. Pagaling ko. Oo.
pag nakuha yung detail, yung schedule, interesado lang ako malaman.
Sa ito eh.
Salamat.
Sir, anytime.
Hindi ko na kayo ma-invite magtanghalian, ha. At may lakad pa ako, ha.
Sige po.
Okay. Ingat. Bye-bye. Hello, brother.
Ay.
Sandali, ha. Hindi, yung date covered.
Ah, from
Positive to? No? Kung sumala sa date, pwedeng, saka, talagang, eh, isipin mo, brother, ha? Face to face. Sabihin niyang ikaw nga. <laughs> Di ba? Nag-usap na lang kayo ni, ano? Ni Executive Assistant. Oo. At uh, babalik naman kami. Tumama, yung date ng duty. Nasaan nga, brother?
Oh,
Tumama, brother Matt. Yung schedule ng duty nila, September two to September six. Si Kuya may ebidensya, document, na nung September five siya pumunta dito. At positive na ina-identify niya.
opo.
Nakita mo, pag lahat ng facts, pinagsama-sama mo, tumatama, di ba? So, you know what to do.
Sige, sir.
No, hindi naman tayo kaaway ng tao natin eh. Ang gusto lang natin, ma-prevent yung ganon.
Tama po, sir.
Di ba? O yan.
Pasensya po sa pangyayari.
Opo.
We apologize.
Okay lang po yun.
Mabuti, na, na ano ni Hepe.
Yes po.
Yan ang advantage pag may duty detail eh. So, you as the head of office, hopefully, wag nang maulit. No? At uh, ang pinakamaganda na lang gagawin mo, kapatid, mawarningan yung mga kasama niya.
Sabi mo, baka hindi nyo alam, kausap nyo, intel na. Eh, masisira ang pangalan, masisira ang trabaho. Di ba? Brother, salamat sa oras.
Thank you, Congressman.
Mm, oo. Okay, alis na kami ni Kuya.
Ha?
Asan yung kapatid mo?
Andiyan na rin.
Let's go. Sabi ni partner, pasensya na doon sa nangyari. Kompleto na yung documents, ipaprocess na lang.
Process na.
Ihintay na lang namin. Salamat.
Pasensya po sa abala po.
Okay.
Oh, sige.
Pasensya po sa abala, sir.
Thank you, sir.
Kapatid. Sige. May inayos lang doon sa affidavit. Pero yan, good as okay na lahat.
Okay, salamat.
Kami na lang ang tatawag sa inyo.
May contact number mo kay
Nakilala niya yung nag-attempt na perahan siya.
ay nagsabi lang Kasama nga nito yung baklang yung kasama namin kasi ako pumaparking ako.
Oo. Oo. Naituro niya. At base sa aming pag-uusap, nung itinuro niya, mapapansin na naging iba yung itsura niya, parang maputi na, namutla pa.
Guilty.
At ang maganda dito, pinakuha natin yung schedule ng kanilang duty, tumutugma. Duty siya sa pagitan ng September two to September six. Ay nangyari yung attempt na perahan siya September five.
September five po.
Kaya tumutugma. Ang maganda, naipaalam natin sa kanila na may ganon. Para kung sakali, kuya, Brother Matt, may tumawag sa atin, nakapareho nito, na sa halip na tulungan, peperahan pa, eh, makikipag-ugnayan na lamang kami sa P N P C I D G para magkaroon ng entrapment operation. Kami na lang ang magmo-monitor.
Opo. O, may number naman ako kay Brother Matt po.
Okay? Oo. Oo.
Ano, eh, abala namin.
Mag-iingat ka talaga magkapatid, oh. Naka-yellow pa talaga pareho, no?
Puso ang karapatan na dapat ay sana pinahahalagahan. Ngunit iba ang sistemang nakasanayang tila ba inaagawan ng ilalaman ng plato na dapat para sa pamilya na nag-aabang. Huling walang basihan kundi ang makapanlamang sa mga taong hangad ay mabuhay lang ng marangal. Pero wag kang mag-alala dahil may kakampi ka. Basta nasa tama, asahan mo, nandito siya. Para sa'yo, anumang oras, ipaglalaban ka niya. Siya si Colonel Bosita, ang senador para sa
Nandito na si Colonel Bosita, senador ng mga motor.